Good morning, good morning, mga idol. Ito po ako sa Royce Hotel. Yan po, napaka-relax po dito. Relax po ako dito, mga idol, at nagpapasalamat po ako sa mga lahat ng bumati sa akin at naglibre. At mga mukhang lahat ng pamilya ko binigyan ako ngayon dahil sa alam nila nagkukulangan na po ata ako sa budget sa pamimigay. Kaya lahat ng mga anak ko, mga apo ko, at nanay ko, binigyan ako ng dollar, mga kapatid ko, dahil isa po sa nakikita nila yung lagi kong pagtulong, yung tulong-tulong. Kung sino yung may kaya, alam nila na itutulong ko rin, kaya po binibigay yung, ayan, nanay ko, ayan.
O, una na ako, pupunta ako yung mga kasama ko.
Relax siya. Kaya sabi niya, madaming dollar yan eh. Kaya mag-ano muna, maglalaro muna yan ako. Ano lang po ako dito, relax lang po ako dito sa Royce Hotel. Kaya, Royce, may-ari po nito yung aming gobernador. At nagpapasalamat po ako kay Ma'am Mylene Pineda Cayabyab, mga idol. Mga idol natin. Maraming maraming salamat sa pag-ano niyo sa amin dito sa Royce Hotel.
Accommodate.
Accommodate dito. Yan, na-relax po ako, mga idol. Yung birthday ko, napakasimple lang po. Magpapakain tayo. Ang sabi nila, mag-ano daw po ako, maghahanda ng mga sa mga kaibigan at saka ano. Ang sa akin po kasi, araw-araw naghahanda naman ako para sa mga idol na pumapasyal at pwede rin po yung celebration na kagaya ng mga barkada, yung inuman at saka ano, ginagawa ko naman yun, kaso tinatago ko lang yun. Ang number one po yung mga idol na pumupunta sa akin na nakakapagbigay ako ng saya at nakakapagbigay po ako ng inspiration sa mga aking mga gawa, sa aking mga, kagaya ngayon, mga idol, wala na naman po akong ano, natira. Ako po yung rineport nilang fake account. Kaya wala po akong, kagaya nung ano ko, yung 1.2 million views ko, nangyari na naman po doon sa Romeo Sagum Katakutan, mga idol. Nakakalungkot kahit na birthday ko, pero hindi ko na iniisip yun kasi para hindi ako ma-stress. Hindi naman kasi talaga ako na vlogger na Kailangan kong kumita para sa sarili ko, hindi po. Kung kikita man ako para maging vlogger ako, itutulong ko rin po yun eh. Pero lahat ng mga bagay na kung anong pinagkaloob ng Panginoon, siyang tinatanggap. Ang number one, mga idol, ano ka man dito sa mundo, number one yung malakas ka, wala kang nararamdaman sa katawan, yung masaya yung pamilya, yung magandang buhay ba, yung parang sa probinsya kasi makikita mo yun eh.
Simple pero masaya.
Magtatanim ka, at kakain kayo no, kahit na tuyo lang, o kaya kami, naranasan namin yun eh. Yung toyo, mantika, pero napakasaya ang pamilya namin. Hindi yung komo mayaman ka, komo may popular ka, hindi po, hindi po ganun. Ang number one dyan yung wala kang nararamdaman sa sarili, eh, sa katawan mo at sa masaya ka sa buhay mo. At wala kang nagagawang, hindi ka sa Kapampangan, nangangarabyado eh. Sa Tagalog, yung
Nangaapak ng tao.
Oo, naapakan ka ng tao. Number one yun, mapagmahal ka sa kamukha mong tao. Ang gusto kasi ng Panginoon, tanungin mo siya. Ang sabi niya, paano mo siya mahalin? Mahalin mo yung kamukha mong tao para mo na siya minahal. Ang tanungin mo, paano kita papakainin? Magpakain ka ng kamukha mong tao para mo na akong pinakain. Ako, yung ganun ako eh. Ganun yung prinsipyo ko. Kaya nagpapasalamat po kahit na hindi ako nag-aral, hindi ako nakapagtapos, nabiyayaan ako ng Panginoon, nagpapasalamat po ako. Sobra-sobrang salamat po sa lalo na ngayong birthday ko. Sobra, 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 sobrang pasalamat sa Panginoon at sa mga kamukha kong tao, lalo na lalo sa pamilya ko. Sabi ni Idol, "Good morning, good morning."